Yo guys, Juan pala sa dito San Miguel Street. galin pa sa naong ano, oh yusan San Juan kita talang ba na din. Pumat ko. <laughs> nguan, ako sa dito ko, ha. Alpha Barber Iriga Branch. Kung galing ka mong yusan, Gate 1, maguro agi-agi pa ka mo, makapay chong sa jokes to. Wow. Mag agi-agi pa ka mo tro paubay na niyo din bigulan di, di class kaya gusto magpatusar na kita. Tayo so, yeah, so, agian boy. yun eh. Kamusta? Mga mga ang naka na sa na second floor Pag naka ka mo sa araw ka na, Alpha barber Good ambulance Ay, kuha, ambience pala Doctor yun po Erkun sa Ma'am, ko Pag nag-log behind ka sa sa'yo guys, sa'yo Alpha Barber. Iyan ang tulos ninyo si ma'am Si ma'am ka, ka Yeah! <laughs> I-introduce niya ka ninyo sa kuwa, sa list. So, aside sir ko, ano uh, haircut, aguman po kami hair color, anti-dandruff treatment, tapos braids and firming, tapos aguman kami VIP services, which is the black, platinum, gold, and silver. Wow. So, ano po uh, i-avail niyo sir? Pasa na ka na ka. Silver sa nata. Ah, uh, rank ko sa ML, silver pa <laughs> oh, <shit. laughs> ka sa nata. Huwag ka na, sa Yung tap na ano, bawasan mo ang online? French oh, pre French fries <laughs> so, isay na tayo saan eh, sa na ako guys eh kasag kita sa adyo yung sun <laughs> oh, guys, silver pa lang sa kwata. ko at siyempre baka taas ka ading haircut. ag ko kita shampoo, hot wow. towel arm massage tapos hairstyle na na kita tanging pumugi na bago lumuwas sa di Alpha Barber. Kasi pala guys na nagtutusar ka na ngaran ka di Jurel. Jurel ano po? Ayala. Ayala mo. Kung kuman ako ah, ngaran sa... Sa brand sa Nadi, ang pinaka-original sa Tunaga. Madakal ka ding branch guys, mga ano, unam ko no. Ligaspi, dait, tabako, tsaka butuan. Butuan, buray ninyo. Turun na sa aku sa ako? Ya, kasut kaya ka smooth carrying top gold ka Hindi Kawan guys, tapos na haircut May naman kita boy Tadi mo Yeah! Tapos <laughs> <Saku>, hindi <laughs> pa ako nare <laughs> Yeah boy, may kita sa alibaw. Palmolin. <laughs> oh shit! boy. nakakas tayo magshampo. Marigos. <laughs> may kuha kita, may ano to? Arm massage. Yeah, boy. Muray, maura ka din kuha. India? Sa aring yung pagkakana. So, papalapatang na natalinga. <laughs> patosar sa dito para massage pa. Amo din sa silver guys ha. O silver. ako ko nakamu. Kawa. na nababay din yung sa di kawa. Video ko. Ah. Ay. Inuuto ganang. Oh shit. Bye guys. ASMR. Sarap ba eh. di? Okay pa kamanin ko saan? Okay. iba na ito. <laughs> Guys, so tapos namin. Tali na sa finished product. Orag talaga boy sulit a ah, ano mo sa abayad ah, mo silver silver pasan ito paon ano kin sa ka gold o kaya platinum black ang orag na hmm. pag ako mo okasyon na iiyanan, oh, sa ah, sigurado sigurado sa na relax na ika nagpogi pa ika, boy thank you thank you hey tapos sa ade guys <laughs> Ma thank you Pagkatapos ninyo magpatosar, na yung pwede man ka mag-iyan sa di Kwanera. Balcony, sa di second floor. Boy, yes, sun kiss. Naurag na, men. Patusan na kamo, guys. Sa di, ano, Alpha Barber, Iriga. Bye-bye.